Hello! Great day sa ating lahat ngayon, di ba? So good morning, good afternoon, and syempre po good evening po sa ating lahat ngayon, di ba? So by the way, I'm Carly Drian, isa din po ako sa mga Insurtech Advisor dito sa O B I, dito sa Orbis Victus International, and sa tulong lang din po dito sa community natin, dito sa Digital Master Community na sobrang ang dami na din po talagang natulungan din. And syempre po ngayong gabi na to, di ba? So meron na naman tayong batiin din na O F W partner natin na ginagawa din po part-time yung negosyo natin, di ba? So gusto ko lang din pong batiin na si Sir Danilo Sablayan na ginagawa part-time yung negosyo natin, na kumita po siya ng worth of eighty-four thousand, di ba? So napakaganda lang din, napakagaan lang din talaga kasi nga ginagawa yung negosyo natin part-time and kumita po siya ng worth of eighty-four thousand, di ba? So kahit na sobrang pagod yung trabaho niya doon kasi isa po siyang foreman doon sa bansang Saudi Arabia, and dahil nga din sa kagustuhan niya na makapag-ipon na, diba? So kasi nga gustong gusto na din po niya talaga na makapag-for good na and makasama niya ng mga anak niya dito sa Pilipinas, diba? So yun, nakita niya itong business na to, itong yung opportunity na to, nagustuhan niya talaga, and isa na din po siya sa nag-decide talaga. And right now, diba? So dahil sa kagustuhan niya talaga na makapag-ipon, ginagawa niya talaga to part-time yung negosyo natin, diba? So again sir, thank you so much din po Sir Danilo sa'yo na isa ka sa nag-decide, ginagawa yung negosyo natin part-time, and ngayon, diba, kumita ka po na ganun kalaki, diba? So again sir, congratulations sa'yo, and especially po sa lahat po ng nakapanood ng video na to, O F W ka man ngayon, nakatulad ni Sir Danilo na matagal na din dyan sa ibang bansa na wala pa ding naipon din, diba? So mag-decide ka lang din, gawin mo lang din tong ganitong opportunity kasi si Sir na din po isa sa patunay na natulungan din po namin na ginagawa yung negosyo natin part-time, di ba? So mag-decide ka lang din, maniwala ka lang din kasi kung nakaya ng karamihan, I know na kayang-kaya mo din yan. So with that, congratulations sa ating lahat and happy business day.